Zero! Lights on na!
Yes, come on! Palakpak may kasamang sigawan sa masaya Pasko na kami!
Yay!
Sabihin po natin, Merry Christmas! And one, two, three, go!
Merry Christmas! Pasko na!
Once again, kay Sir Ubal sa kanilang magagandang awitin.
Maganda nga eh. Hello po mga kadilag! So welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag, ay pupunta po ako sa Anuling dahil ngayong gabi po ay gaganapin ang pailaw po sa aming bayan. Bali, inaantay ko lang po si Kagwapo lang. At si Kagwapo lang po ay by din na, fresh from munisipyo. So ano, mag-i-start na doon han eh.
Wow, let's go! Oh, para mag-start na tayo.
Oh, dali!
Let's go, dali!
Ayan, at papunta na po kami mga kadilag. Kami yung naglalakad na laang at mahirap ang parking. Malapit lang naman po yung munisipyo kala Albert. Mamaya yung madilim na ito ay maliwanag na.
Ay, gawa natin.
Ah.
Kay Ako, partner, nandito na po ang ating
Nandito na po kami sa lobby. Dito pala eh, dito pala gaganapin.
Oh, bye-bye.
minamahal na Vice Mayor para po sa kanyang pagbati at pagtanggap.
Oo. Si Bekene ng host.
Kaya naman, palakpakan po natin.
Ayan, at magi-start na.
Yung ating bilang, ten thousand pababa.
Yay!
Okay, ayan po. Sige po.
Tayo, magdamag-umaga, tapos natin yan. Okay, simula po tayo sa bayan ako. ten thousand,
ten thousand!
ten thousand,
nine thousand,
nine
nine thousand,
eight thousand,
eight
eight thousand,
seven thousand,
seven thousand,
six thousand,
six thousand,
five thousand,
five thousand,
four thousand,
four thousand,
three thousand,
three thousand,
two thousand,
two thousand.
one, zero. Lights on na!
Yes, come on! Palakpak may kasamang sigawan sa masaya Pasko na kami!
Yay!
Sabihin po natin, Merry Christmas! And one, two, three, go!
Merry Christmas! Oh, naulan na! <laughs>
Iba talaga! Pasko na kari! Correct! Dito lamang yan syempre sa Bayan ng General Nakar Quezon. Oo. Aming punong bayan, kagalang-galang Rodel Rivera at ang buong Sangguniang Bayan.
Ayan, kahit maulan mga kadilag ay madaming nanood. Oh.
Likod mo.
Tapos na yung fireworks pero may
Partner, mukhang mahina dito, partner.
May
program pa.
Oo.
At
program pa, may
Bakit
yun ay sa
mga
mahina kaya?
loob.
Hello?
counting performance pa sa loob.
Hey, hey, D J?
Oh, presko dyan ah.
Meron kayo dito pa sa labas. Sabihin mo po ng
Oo, oh,
Oh,
malakas,
tao na naman,
ganda. Oo nga,
tara na sa
paulan-ulan.
umuulan.
masayang Pasko na kami.
Pero mahigit ano ah, ah, hindi ganyan kalakas.
Okay, one,
Di katulad
Oh, hindi gaya kanina, ano eh.
two, three, go!
kanina, oo. Kaya nga ako'y gabi na nakaligo eh.
Oh.
Ang galing.
At kami po yung maglilibot-libot ni
O, di ba? Ang lungkot-lungkot nila
Okay, let's
Lugs.
matapos ang lahat.
Let's go.
Oh. Charissa. Okay, at ngayon po naman mga kaibigan tayo sa champion tayo.
Ay, idol!
Oo, yung ating
Daming tao.
Daming tao.
karangalan tayo. Kaya naman huwag na natin patagalin pa, sabay-sabay natin saksihan ang pampasiglang bida
Oo, kahit maulan ay. Oh. Ganda ng Christmas
Ulan.
mula kay Gabriel
tree, oh.
Oo nga.
Ayun, ang tourism office,
Joshua Orteliano, ang naging
Wow.
nagliliwanag din.
champion sa Galing ang Nakaring twenty twenty-four.
Tama sayang Paskong Nakarin. Wow.
Oh.
May mga food ano rin dun ah.
Palakpakan po natin.
Food stall.
May mga food stall.
Oh, mamaya tayo mamili.
Oo. Ah, ulan na.
Ah, na. Meron din daw fountain.
Kami po'y maglilibot-libot muna.
Mm. Saan muna ka sa Christmas tree?
Ah, sige.
Sige, let's go.
Super lakas.
Super lakas. Lakasar.
Lakasar na ng ulan.
Lakasar ng ular.
Sa palakpakan natin kay Gabriel.
Pero maganda din ito, tingnan mo.
Ha?
Look. Ano? Oo, ganda.
Oo, oh, ganda. Saan kitaan eh.
Mm.
Ayan oh.
Hindi, dito muna kata. Or maya-maya kata maglibot.
Ah, sige, sige.
At maulan.
<laughs>
Pabasa tayo.
Halika na, kata mo na yung sumilong. Sumilong muna at sa may mga food.
Kata muna doon sa kainan. Oo, doon na.
Oo. Ayan, at lumakas na po ang ulan. Kami po'y sumilong muna dito sa may parking.
Parking. Gusto mo?
Pero ito pala yung ginawang anuhan eh.
Ah, dito ang gawa ng maulan ay walang mapapapagpwestuhan.
Ayan, at medyo tumila na po. Kami po'y bibili na ng mga pagkain.
Smash burger.
Oo. Daming pagkain, han eh.
Oo.
Ayan, tila na. Parang gusto ko ay burger.
Smash burger. Smash burger na lang oh, with bacon.
Once again, sa malakas na palakpakan, Gabriel Joshua Orteliano, talagang champion sa husay, sa larangan ng kantahan.
Sige, with bacon. Ayan po, at dito po kami bibili ni Lugs. Ito po yung in-order namin ni Lugs.
Paalala po, paalala sa ating mga nakaring bawat
Burger.
Natin page pa rin.
atleta ha, dahil tayo ay siksikan, ha?
Ano?
Okay.
Kami po ay naka-order na.
D J, D J, D J.
Ay, napakadaming tinda. May cotton candy, iba-iba.
D J ng music. Oo. Okay, okay.
Wow, may potato ano.
Tayo natin syempre sa, hello, sa ating Quezon.
May ibang paninda.
Ayan na po yung order. Thank you po sa nagbigay.
Thank you po.
Thank you po. Ayan, at kami naman po yung maghahanap ng drinks. Dito may drinks, oh.
Ayan. Buko pandan sa akin.
Ah, sige. Ito na po yung aming buko pandan. Wow! Oh, Lugs, oh. Kami po ay nakabili ng mga kadilag ng merienda. Nagsilong po muna kami dito sa may gilid. Doon pala sindong, ah.
Bibigyan ko na pambili ng merienda.
Ah, bigyan mo pambili. Merienda time.
Baka din naman palang masarap.
Oo.
Sulit yung, magkano ito? one twenty han eh.
one twenty. Nakakain na po si Kadilag. Ano kamusta yung burger? Sarap. Sarap si Hanit. May sausage na bacon.
Medyo ano nga lang siya, parang dry.
Dry. Hmm. Dami pa rin po mga tao.
Sarap din yung buko pandan. Tapos na kaming kumain.
Ikot po muna kami mga kadilag dahil medyo natila-tila na naman.
Uh, ikot tayo. Habang nag... Uh, oo.
So tayo ay iikot. Una muna doon sa Christmas tree.
Daming tao, honey.
Oo nga, napakadaming tao.
Oo. Ay, yung iba ay mga bagets.
Oo.
Karamihan mga bata, honey. Mga binata at dalaga.
Mm. Mga nagagala.
Oo.
Parang naging park na rin talaga siya.
Oo nga. Dumaan din po kami dito sa Pasalubong Center. Dito po ay madaming product. Mga gawang nakarin. May mga alak din po. Tara. Kami po yung naki-toilet lang.
Salamat kay Arnel. Mm. Thank you.
Dito naman po kami sa may fountain. Gandang decor, honey.
Ganda. Mm. Yan, kami po ay nag-iikot-ikot muna mga kadilag. Daming tao.
Ito pala yung parang sa Okada, oh. May parang dancing fountain.
Uh, dancing fountain. Yan, at narito din po yung Christmas tree. Oo. Talagang Pasko na. Katay mag-picture dito ah.
Damang-dama na ang Pasko.
Oo.
Oo.
Sa Christmas tree.
Aba, nung isang araw, kami ng mga kaibigan ko nakapag-picture na diyan.
Mm.
Yung nag-try.
Oo. Saan?
Yung dito sa oh, Christmas tree.
Ah, oo, oo nga. Nakapag-try na kayo?
Uh, nung tinatry yung pailaw.
Mm. Oo. Oo. Gandahan eh.
May flowers ka naman sa bag.
Sa bungad pa lang mga kadilag ay maganda na.
Oo.
Bungad pa lang ng General Nakar ay kitang-kitang Pasko na talaga.
Mm.
Makulay, honey.
Oo nga.
Wow!
Oh, picturan kita.
Amit, may nagpipicture pa. <laughs> Tayo na may anytime may pwedeng magpicture dito.
<chuckles> Oo. So, pinapakita lang natin mga kadilag.
Oo. Madaming mga, siguro yung mga karatig bayan din natin yung mga bumibisitahan sa taga Infanta at saka po taga Real.
Mm. Oo.
Libot. Pasko na. Ganda ng Christmas tree, honey.
Oo.
Lakad ba tayo?
Tayo, let's go. Wow. Wow. Daming tao. Hi, hello. <laughs>
Ayan po at madami pa rin ang nagpipicture.
Dami honey, ayun maganda rin yung Belen, yung Belen
Ha? Ay, oo. Lapit tayo doon. Ito po yung Belen.
Dito maganda mag-picture.
Oo nga.
Kata picturan dito, halika.
Maliwanag, honey.
Picturan mo ako.
Dito na may, may mahabang Christmas lights.
Opo, dito na space. Space na ito. Ayan. And partner, of course, pasuyo ng uh, partner, nasaksihan natin ang first set. Muna doon. Pakisuyo po tayo.
May video na ako dito.
Ayan, kailangan natin space.
Nung nag-try, oo.
Dito, meron ka?
Release space.
Mag-isa.
Ayan, batiin po natin si Miss Hannah Alvin Santa. Magandang gabi po. Ayan, hello po, Miss Shana. Ayan, partner, ayan, nasaksihan natin ang first set ng kaya sila ay muling nagbabalik. Tama ka dyan. Ano po? Thank you very much once again kay Seth Band
Maganda, honey.
Hmm.
sa kanilang magagandang awitin. And of course, we really do love to say
Ay, mag-selfie.
Tayo, tara.
sa
Ayun,
Jax!
Ang daming nagpipicture. Ang baka mamaya tayo makasama. <laughs> Nakiwaki yan eh. <laughs> Pag nagpipicture ay nakiwaki.
<chuckles> Ang ganda, oh. Oh.
Wow! Ano ka tayo, papasok na sa loob?
Sige kata.
At,
At yung cellphone ko naroon.
oo.
Lapitan lamang
Kukunin na natin, honey.
Gamit ko naroon pa.
At hina ng one fifty.
Oo. O, sino daw gwapo?
Singer!
<laughs>
Yan! Anino ba yan? Okay, eto na mga kaibigan sa pakpak!
Ibibigay namin ngayong gabi sa inyo para sa kanilang dance number,
Palakpakan po natin, of course, mula sa grupo ng
Junior Mastermind! Nasaan si Jake Zyrus?
Taga Dasma.
Dasma!
Dasma Tomboy!
My tomboy!
Yes, oy, oh.
Oh, alam mo, uy, partner, ang kanyang ang kanyang boses, Jake Zyrus, pero itsura ay sa Sigera.
Oy, alam mo, may napakagwapo dito. Ay, ay, ang gagwapo.
Okay, eto na. Okay, welcome ulit natin. Ladies and gentlemen, let us welcome on stage the Junior Mastermind and Flash Panega.
Ayan, may mga performance, may mga performances po dito.
Palakpak na may sigawan.
Palakpakan po natin.
C C. Palakpak na may kasamang sigawan, everyone!
Daming tao, oh. Hanggang sa, ano, punong-puno po yan, oh. Punong-puno. Si Mayor.
Unahang magdala ng gwapo dito.
Sabihin mo, sabihin mo.
Unahan daw magdala ng gwapo, han eh. Oh, unahan magdala ng gwapo. <laughs> May di po ah, sa harapan. <laughs> Ang tingin ni Kuya Irvin doon na, oh.
Eh, ba tingin, oh.
Ano, sa may cup dulo.
Tingin Ito, ito, ito.
Maraming maraming salamat po hanggang sa muli. Kita-kits po tayo December six at December thirteen. Live pa rin po tayo dito lamang syempre.
Sa ating municipal ground sa bayan ng General Nakar, Quezon.
Kaya naman, handa na!
Ano, at syempre,
At tapos na po mga kadilag, at bago kami umuwi ay bibili muna ulit ng pagkain.
Oo.
Parang masarap pa ito ah, yung may potato ano.
Sa'yo ka.
Bibili po ako na ito ah.
hours, gising, mga nagtatrabaho.
Isa po.
Oo, talagang tutok sa trabaho sila.
Oo, mga hardworking, ano.
Iba, iba talaga. Hardworking.
Isa lang po na ito.
Uy, pero alam mo, partner, sa lahat ng mga barangay, very proud ako sa mga taga-Bantilan.
Bakit?
Di ba mga host tayo sa mga events, birthdays, tuwing mag-birthday.
Oo.
Oo. Mainit.
Pero crispy pa siya.
Crispy.
Sarap. Parang fries.
Ayan, oh.
Tapos bibili ulit tayo ng drinks, honey. Lemon po.
Nagka-try ka lang, kain ka.
Kami po ay naglalakad na pabalik sa bahay po nila Kagwapo lang. At dito pala ay, wow, oo, sa ano, mga puno-puno.
Meron din pala dito, han. Hmm.
Naki dito ang mga dating place <laughs> ng mga kabataan.
Dating place.
Oo.
Para hindi masyadong kita. Oh, joke lang.
Iyo, alam na alam.
<laughs>
Pag nakita ko ako din si Indong, nasa na yun. Indong uwi eh.
Hmm.
Nakit naririto kanina, hindi, makasama na may mga tropa.
Oo.
Ay, sinisilip natin ng maigi.
Magbabike eh, nagbabike.
Oo.